Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Proyekto kasama mo GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat parameter ng korporasyong pinag-aaralan ng mas maingat. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya The Boeing Company, ticker, BA. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon sa panahong iyon, Abril 21, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya The Boeing Company nabibilang sa subkategory. Aviaprom, 9 na organisasyon ang lumahok sa pagtatasa at hindi ito kinatawan. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus 2.5 sa 1.0 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 1.1 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng buong merkado sa amin sa pinagsama-samang, makikita mo na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na minus 2.5 puntos para sa The Boeing Company. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya The Boeing Company at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang stock The Boeing Company nagpakita ng pagbabago ng minus 5.1%. 22.2% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Wala itong sinasabing tiyak, ngunit kailangan mong isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng organisasyon The Boeing Company ay 121.83 bilyong dolyar. Market capitalization ng subkategory ay US dollars 260 bilyon. Boeing Co may bahaging 46.885% at isa sa mga nangunguna sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US dollars 3.91 bilyon, na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na US dollars 8 bilyon. Boeing Co ay bahagi ng negatibo 49.958%. Paghahambing ng mga inookupahang bahagi ng market at balance sheet capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi The Boeing Company sa subkategory sa kaso ng market capitalization assessment ay 46.885%. Ang capitalization ng balance ay negatibo 49.958%.
Na 207% mas mababa kaysa sa bahagi ng stock market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Walang utang ang kumpanyang pinag-aralan. Resulta sa mga utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang balance ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo ay 0. Na may average na 0 para sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US dollars 11,877 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US dollars 2,798 milyon, na 76.4% mas mababa kaysa sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 1.8. Ang average na subkategory na 2.7 ay 33% mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 66,530 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Ito ay lubhang masama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng tinantyang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ay minus 17.9%, na may average sa subkategory na minus 11.5%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 6.4%. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 67.566%. Ito ay isang 44% pagtaas sa bahagi ng market capitalization. At ito ay sumasalamin sa pagkakaiba sa pagitan ng halaga ng palitan ng organisasyon Boeing Co. sa halip patungo sa pagmamaliit.
Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay $708,000. Samantalang sa subkategory ay $1,021,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 30.7%. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus $69,000. Ang average para sa subkategory ay minus $42.8 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 61%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$387,000. Sa subkategory mayroong $373,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 4%. Pagtatantya ng mga benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang mga pagbabahagi ay maikli sa 2.3% na may average na subkategory sa 2.4%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 51% para sa kumpanya The Boeing Company. Sa subkategory, ang RSI level 14 na ay humigit kumulang 49%. Teknikal, ang mga bahagi ng subkategory ay sinipi na humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi ng kumpanya Boeing Co. Ang aktwal na pagtatasa ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$162. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$172. Ang dynamics ng aktwal na pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang 19%. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga pagbabahagi ng kumpanya Boeing Co. Sistema ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag magbukas ng kalakalan dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.